Ang sabi naman ni Senador Bato Dela Rosa, ha?
Meron pa ba dyan? Uy, si Senador Bato, andun na. Oh.
Pakinggan natin kung ano sinabi niya. <laughs> Hindi ko rin napakinggan eh. Ha? Pero siya sinabi, oo.
Oh, sige nga.
Senador Bato.
Issue po na
Siguro, Secretary Remulla, you are aware about yung dalawang dissenting opinion na sinabi ng dalawang miyembro ng pre-trial chamber ng ICC na nagsasabi na yung jurisdiction, about temporal jurisdiction, ang magti-trigger lamang ng investigation is yung paghihingi ng pag-request ng permission ng prosecutor to the ICC. At ito'y ginawa nila 2 years after nag-effect yung ating withdrawal from the ICC. Ginawa po nila yan 2 years. Kaya nga dalawang dissenting opinion yun eh. So sana, kung tayo, if you want to interpret yung itong mga bagay-bagay na ito, sana we have to interpret it in favor of our people. Tao natin ito eh. Pilipino ito. Bakit natin na papaboran yung mga foreigner na mga banyaga na yan? Sinabi sila na nga nagsabi.
Yun.
Yun naman pala ang punto ni Senador Bato Dela Rosa. At kanina tinatanong niya yung kanyang mga kasi sina General Marbil at saka sila General Torre, mga junior officer niya ito eh.
Yes. Mm. Ah, oo nga, tama.
Di ba?
Tama.
Oh.
Oo, oo.
Alam niya ang mga <clears throat> panuntunan na sinusunod sa loob ng Philippine National Police.
Mm. Yes.
Di ba? Hindi niya gagalaw ang hepe ng PNP kung walang mag-uutos pa sa kanya.
Wala utos. Oo.
Oho.
Oo.
Maliban na lamang kung tumindig si General Marbil. Hindi, hindi ko po sinusunod ang DILG Secretary. Hindi, ako lang po mag-isa niyan.
Ako lang mag-isa.
Ako po ang may kagagawa ng lahat niya, nagplano at nagsabi kay General Torre, hulihin mo, isakay mo sa eroplano, dalhin mo sa The Hague.
Mhm.
Doon na siya magpaliwanag.
At tapos, halimbawa naman, ito ay for ano lang, kung tawagin nila hypothetical, ha?
Oho.
At sabihin naman ng DILG, hindi, dahil sa PNP chief lang yan, ang talagang nagsabi yan, ako, DILG, secretary.
Oho.
Halimbawa lang, ha?
Secretary Jonvic Remulla.
Oo, halimbawa, ako kasing
Hindi, kasi naging batayan ng Secretary Jonvic nung naunang pagdinig, chismis eh.
tsaka nagplano sila eh. Oo.
Yun nga, ang naging plano daw nila sa pagbuo ng plano, kasi may knowledge silang chismis na maglalabas ng warrant of arrest.
Na maglalabas ng warrant. Kaya naglagay na sila ng planong gagawin.
Yun. In case naman magkatotoo nga naman yung chismis, at least may plano na sila.
Oo. May plano na. Ayun.
Kaya nga raw ang inutusan niyang CIDG, kasi parte pala ng gampanin yun ng Criminal Investigation Detection Group.
Mm. Mhm.
Magplano, mag-execute, at kung ano-ano pa man, eh, sila po ang ano.
Mhm.
Ibang inamin din naman General Torre na ang halos ang kabuuan ng plano ay siya ang nag-drawing talaga.
Mhm.
No, ha?
Eh tapos, Eh de, DILG lang yan, dyan.
Oo.
Eh sino naman nag-uutos?
Sa DILG Secretary.
<laughs> Kasi DILG secretary lang siya eh.
Oho.
Di ba? Di ba? International to dyan eh.
Oho.
Dapat may someone na pwedeng sabihin mo, ah, ito may authority ito.
Yeah. Kasi kung magpaplano sila dyan, siyempre, andyan nga siya. Although nung tagpo na yon, wala si Secretary Boying, nasa abroad data siya.
Aha.
Pero may pros and kung pag-uusapan yan, hindi basta-basta i-implement yan. No? So, kasi sila mismo, kumbaga ano yan, may war room, ano? Kapag ka in-implement natin ito, ano magiging epekto? Lahat yan may ano eh, siyempre, baka sila nga habang pinaplano eh, nagtatalo-talo din yan eh.
Oo nga.
Paano kung may lumabas na ganito? Paano kung may ganyan? Paano kung ganito? Eh, kumbaga, pinag-usapan, part ng planning yan eh. Kahit sa mga simpleng planning ng himpilan, di ba?
Totoo yan.
Meron din tayong mga ganun eh.
At yan ay napaka-critical, ha?
Oh. Yes.
Maselan yung ginawa nila na yon, ha?
Oh. Sabi nga namin, dapat meron kang critical thinking. Oh.
Pero sa palagay ko, sa pagkakataong yon, na mayanin na sa kanila yung pagmamadali, eh. Ha?
Oho.
Minadali na nilang
Para kasing ang priority nila noon, maalis na sa bansa ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
matanggal kaagad. Kasi anytime, hindi man nila ito aminin, baka dumagsa din ng tao eh, kung nasaan yung...
Oho. Ay kasi nga, yung ilang oras pa lamang nakakalipas eh, doon sa gate ng Villamor, nagpupunta na yung mga tao eh.
At kung ano pa ang mangyari, di ba?
Oho, oho. Well, abangan po natin kasi magkakaroon din naman ng report yan. Ako, pinapaliwanag lang po namin sa inyo, kinukwento namin sa inyo ngayon kung ano yung nangyari kanina.
Kung ano nangyari kanina.
Ano ha? At hanggang ngayon po, nagpapatuloy yung pagdinig dyan po sa Senado sa pangunguna po ni Senadora Imee Marcos. Pumunta po si ano din, si Senador Ruben pala nagpunta rin doon kanina.
Robin Padilla. Oo.
Oh, ang punto lang niya kanina, sabi niya, bakit naman sa dami na pupuntahan sa The Hague pa? Eh alam niyo naman anyang The Hague. Ako bilang isang dating rebelde, diyan kami lagi nagpupunta kasi nandyan ang mga... Tama ba yung sinabi ni Senador Robin na doon daw ang karamihan ng mga ano, ng komunista?
Eh, ano kasi nasa Joma?
Ah, ganun dati.
O, yung sinabi niya, oo. Nung nandun si Joma, sabi ni Robin, nakikipag-meeting siya doon.
Ah, ganun. May batayan ba talaga? Sabihin, oho.
Ibig sabihin, kaya nandun si na Joma, protektado sila doon.
Oh. Parang friendly, ano ba yan? Ah, ganun.